Hello guys! Samahan nyo ako sa Tagaytay ngayon at mag-update tayo doon sa may flyover. Doon. At doon tayo ngayon pupunta. Puntahan natin ngayon kung ano na ba yung update doon. Good morning guys! Ayan. Maulang umaga dito sa may Tagaytay. Yan. Medyo katatapos lang yata ng ulan dito. Basa-basa pa yung kalsada. Yan. At doon nga sa dinaanan natin ay medyo maulan kaya hindi ako makapag-video. Pero pagdating ko dito sa may Tagaytay, yan, ah, basa-basa na lang yung kalsada. Ah, parang katitila lang dito. Yan. Ako nga dito ay nakakapote pa dahil sa dinaanan natin ay maulan. Dito lang tayo makapag-video gawa ng hindi nga naulan dito sa lugar na ito. Yon. Makulimlim pa nga rin dito sa may Tagaytay na ito. Kaya, ayan, yung mga dumadaan dito medyo ingat-ingat dahil baka madulas po yung kalsada. Update natin guys ngayon yung flyover. Yan, galing tayo ng Nasugbu papuntang Tagaytay.
Nice.
Itong lugar na ito ay kung tawagin sa may Asisan ata ito. Itong lugar na ito. Ah, kung hindi ako nagkakamali, yung lugar na pakaliwa na yan, ah, Asisan ata yan eh. Yan. O kung minsan tawagin nila ay Anuling. Yan, itong lugar na yan, yung pas may pakaliwa. Ito yung isa sa magandang kainan. Yan, sa may kanan na iyon, nadaanan natin. At ganun din sa may paglampas na ito. Ah, yung kaliwa dito po, pwede kayong dumaan dyan sa may kaliwa kapag ka sobrang traffic. Yan, sa may kaliwa na yan. Ang labas po niyan ay sa may papuntang City Jail. Oh, no! At ang papunta yon sa may crossing, ah, sa Mendez. Yan. Ito yung mga kainan dito. Yan. Bulaluhan. At saka may magandang view. Yan. Kitang-kita dyan yung Taal. Pagkalampas nyo nga lang ng kaunti dito, na andito na ay yung overpass na ginagawa. Yan. Pagka dumadaan ako dito, lagi kasing maulan kaya hindi ako makapag-video. Ngayon, ah, medyo katatapos lang ng ulan kaya makakapag-video na ako. Yan. Iyon yung gitna na tataasan kapag ka po yan ay nayari na. Yan. Diyan magsisimula sa lugar na ito. Yan. Kung makita nyo, ito po ay hinuhukay. Yan. At malalim na hukay. Nilalagyan na po nila ng biscourse yan. At lalagyan na po nila ng maaring tambak ng lupa yung pataas. Ah, tatapat dyan sa may ano, sa may Pinakapundasyon po na ito. Yan. Papunta dito. Tatapat po yan dyan. Yan, sa may taas na yan. At pagkatapos bubuhusan yan. Kung makikita nyo guys, may girder na. Pero yung pa lang, yung pa lang may girder. Tapos yung nandito, meron din sa kabila. Ayan. Ito nga po ay may ginagawa pang isang poste yan. At yung mga span po dito ay yari na. Yan no. Ganda na ng mga poste dito guys. Lalagyan na lang po ito ng girder. Yan no. Sa ibabaw. Tapos sa kanila bubuhusan. Kapag kakatapos noon, ah, po pwede na mag-waiting na lang hanggang sa finishing. Yan no. Napakaganda guys. Pagka po yan ay natapos, kung kayo po ay makakadaan dyan, sigurado kitang-kita nyo ang view ng Taal sa ibaba, sa kanan, at view naman dito sa Paindang sa kaliwa. Yan. Kung kayo ay pa-Manila. Pero siyempre, kung pabalik, iba. Ayan, kaliwa kanan. Pero mag- magiging maganda ang view niyan guys pagka nandoon kayo sa ibabaw. Para kayong nasa sa skyway at kitang-kita yung view sa taas. Ito yung isang may girder pa. Yan. Kaso dadalawa pa. Maaring bukas o sa isang araw, kompleto na po yung girder na yan. Kung mapansin nyo guys, wala dito yung mga girder na yan na ginagawa na yan. Ipinapatong nila sa taas. Mamaya puntahan natin, ikutan natin kung saan ba nakalagay yung mga inilala-, nilalagay nila dyan na girder. Ay, ikutan natin yan. Tagusin lang natin ito hanggang dito sa may dulo. Yan. Pagdating nga po dito sa may crossing ng Mendez. Ayan, medyo bababa na uli yan papunta dito sa may Mercury. Yan. At halos tapos na po lahat yan ng mga poste. Iisa na lang yata yung kanilang gagawin na. Pagkatapos, lalagyan na nila ng ano yan, ng mga girder. Yan ang crossing Mendez. Itong lugar na ito. Yan. Kaya pagka kayo po ay nakadaan dito, halimbawa, uh, maglalagay na sila ng girder dyan sa ibabaw, sigurado magkakaroon ng traffic dito sa lugar na ito. Yan. Kaya, pero doon lang naman yon kapag ka oras lang po na maglalagay sila. Saka nilalagay naman nila yon kapag kagabi. Yung kokonti na yung dumadaan talaga. Yan. Pagdating nga dito ay medyo mababa na. Yan. At dito na sa bababa, yan, sa lugar na ito, tapat ng Mercury Drugs. Yan, dito na siya babagsak sa lugar na ito. Yan. Ikutan natin guys yung girder. Dahil yung girder ay doon nakapwesto sa may papuntang Mendez. Yan, ikot lang tayo guys.
Medyo ingat lang tayo sa pag-ikot. Yan, medyo mabilis na yung sasakyan dahil nga paahon. Yan, tawid tayo sa kabila. Balik tayo dun sa papuntang crossing ng Mendez. At ang pupuntahan natin ay yung papuntang Mendez o papuntang Indang trese. Yan, doon tayo lulusot. Yan, sa lugar na ito. Yan, nakakanan na tayo doon sa may papuntang Indang o papuntang Mendez. Yan, yan lugar na ito guys ay meron ding shortcut na papunta dyan sa may, kung kakaliwa kayo dito sa may kantuhan, palabas naman doon sa may Jollibee. Yan. Kung maglalagay ng girder at uh, medyo na-traffic kayo, pwede kayong lumusot dito sa lugar na ito. Yan, yan dito sa may kaliwa na yan. Yan. Sa kadiretsuhan ngang ito ay naan dito yung ibang girder na ipinapatong doon sa ating tulay, uh, overpass na ginagawa. Yan, yung mga pinaglagyan nila, yung nakakabit doon. Yun na po yung pinaglagyan, ibang pinaglagyan. Tapos yung iba ay ito. Yan. Yan, mahaba na yan, na girder na yan. Yung nasa kaliwa, wala na, natanggal na, na ibig sabihin, nadudo na. Ayan, dito po sila nakalagay. Pero mapansin nyo, kokonti, kokonti yung nakalagay dito na girder. Mamaya guys, madadaanan uli natin sila kung saan nakalagay. Hiwa-hiwalay po yan yung pinaglagyan nila, gawa nga ng sa space ng area. Diyan nga lang po sa gilid ng kalsada napalagayan dahil kokonti yung area na po pwedeng pagtayuan dito ng girder. Yan, yung mga area lang po na yon. Kaya po, ang nangyari, uh, medyo hiwa-hiwalay sila ng, ano, ng pinaglagyan. Yan. Pero yung pagka hinahakot, uh, naka-trailer, tapos doon dadalhin. Itong lugar na ito guys ay papuntang Mendez. Ayan, makikita nyo sa may kaliwa, andyan pa yung girder na ginawa. Yan, sa lugar na yan. At ang lugar nga nito ay papuntang Mendez. Dito rin may shortcut na ginagawa. Yan. Sa lugar na ito. Bandang ibaba lang po nito. Kung natapos na sana agad yung going to Alfonso na daan, ay maganda na sana. Hindi po pwede nang hindi dumaan dyan sa may kanto ng Mendez na yon kapag ka may ginagawa. Uh, lalo na pagka nagpapatong ng girder. Kung natapos lang sana agad ito. Kaso medyo hindi agad po natapos itong nasa may unahan. Yan. Itong lugar na ito. Sa may kantuhan na ito. Yan. Pa Tagaytay po tayo. Uh, Tagaytay Olivares.
Ang lugar na ito, pero yung tawid na nasa kaliwa po na iyon ay papuntang Alfonso. Yun, papuntang Alfonso po yon. Yan. Ikutan ko lang saglit para mapakita ko sa inyo yung daan na iyon. Yan, ikot tayo. Yan. Kung kayo po ay galing ng Tagaytay Olivares, dito po kayo lalabas sa lugar na ito. Pero kung natapos po yung kadiretsuhan na iyon, yun po ang tagos po noon ay Alfonso. May kulang pa lang po sa lugar na iyon. Yan. Yung hindi pa nauhukay doon yung may pinyahan. Yung sa may lugar na yon. Sa unahan po noon ay yari na, pero yung sa may ibaba po noon ay hindi pa po ayos. Yan. Kumbaga sa ano ay may lupa pa siya na malaki na nakaharang. Yan. Dito po guys yung isa na pinaglagyan nila ng girder sa lugar na ito. At bago ang lahat, ito nga pala ang daang ito ay papuntang Olivares. Yan. Sa may baba po lang ito ng terminal lalabas. Yan. Kung nandiyan dyan po kayo sa may Olivares, ang makikita nyo po dyan ay papuntang uh, Batangas Road o papuntang Nasugbu. Yung nado doon nakalagay. Kapag ka po kayo dumaan doon, kapag ka pa, pala ito ay nakumpleto na, manggagaling dyan sa may Olivares, diretso po yon sa may Alfonso. Doon na po ang tagos noon pag natapos na. At ito po yung ibang mga girder. Itong nasa kanan na ito. Yan, ito po yung ibang nilalagay doon sa may tulay na iyon. Dito sila naggawa. At marami pa nga ito dito na hiwa-hiwalay dahil sa porsyon ng kalsada na pinaglalagyan nila. Kaya po yan ay mga hiwa-hiwalay pa dito sa lugar na ito. At shout out nga muna pala kina Baroy Fishing Nature Vlog. At shout out din sa iyo, Site Moto. Shout out din sa iyo, Prime Rose Miguel. At shout out din sa iyo, T V Vlog nine five. Shout out din sa iyo, Beth Cuisine Vlog. At shout out din sa iyo, Bumble T V. Shout out din sa iyo, Parts Riding Adventure. At shout out din sa iyo, Michael T V. At shout out din sa iyo, Ariel E T V. At salamat sa inyo. Ito pa rin tayo at nagpapatuloy sa pagdaan dito. Napansin niyo naman na may mga girder dyan sa kaliwa at kanan na hiwa-hiwalay. Yan, yan yon, yung mga inilalagay po doon sa may overpass ng Tagaytay. At maraming salamat din po sa pagsuporta nyo sa aking mga videos. At yan din sa pag-subscribe sa aking channel. Yan.
Suportahan po din natin yung mga maliliit na content creator. Yan, tulad ko. Yun. At yung mga tulay nga pala dito guys ay nadadaanan naman pero kalahati lang. Kumbaga konti na lang yung uh, ginagawa doon. Pero yung mga girder po na malapit sa may tulay, yun lang yung ilalagay doon sa may mga tulay na kulang pa. Yan. Konti-konti na lang yung mga tatlong piraso, dalawa, yan, ganyan na lang po. Yan. At ito nga ay dire-diretso na, no, hanggang dyan sa may palabas ng Amadeo Road. Yan. Doon tayo lalabas nito. At kung idediretso nga po ninyo yon ay diretso po yon ng Tagaytay Olivares. Yan. Itong lugar na ito. Yon. Kapag ka diniretso nyo, mapansin nyo guys, oh, may mga girder pa dyan, oh, sa kanan, oh. Yan. Dami. Nandito po yung iba yung ginawa nga sa diretsong ito. Kokonti pa rin naman yung dumadaan dito sa lugar na ito. Yan. At ito nga po ay tagos na hanggang bayan ng Mendez. Kapag ka po idiniretso niyo yun, wala pong daan doon. Pagka natapos naman yon, hanggang Alfonso po ang tagos noon kapag ka natapos na yon.
Wow!
Yan. Guys, maraming maraming salamat nga po pala sa inyong panonood sa aking channel. At andito na tayo sa may Amadeo Road. Yan. Pakaliwa na po ako dito sa may lugar na ito. Yung kanan na yan ay papuntang Tagaytay N B I. Yan. Pakaliwa na ako dito dahil ako po ay papasok sa work. Yan. Balik tayo sa aking work. At shout out nga pala ulit kay Melvin Ignacio. Yan. Ito yung isa sa nag-request na ma-update itong lugar ng Tagaytay. At thank you ulit sa inyong panonood.